Impeachment na dineclared ng uh, Supreme Court ng uh, unconstitutional uh, or winalang bisa ang complaint laban kay Sara. Ito na. Gusto kong i-explain sa inyo mga kababayan at gusto ko ring uh, ipakita sa inyo itong reaksyon ni Representative Terry Ridon uh, ng uh, Bicol Saro Party List. Pakinggan ninyo ha mga kababayan. Wait lang, basahin ko lang pala muna. Ito po, tas bago ko i-basahin, i-play ko yung video. Ito po'y galing sa People's Tonight Post. Nakita nyo po dyan. Ito po si Terry Ridon. Representative Terry Ridon. Yeah? Ito po si Sara. Ayon si Erap, ayan po si Renato Corona. Ah, Renato Corona, correct me if I'm wrong kung tama ba ang totoong pangalan niya. Renato Corona, ah, wait lang mga kababayan. Erap Estrada, Sara Duterte at Terry Ridon. Ano ba ang sabi dito sa post ng People's Tonight? Ito po, pinuna ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng hindi umano pagkakaroon ng due process sa panig ng impeached official na si Be- Vice President Sara Duterte na makita muna ang mga kaso at ebidensya laban dito bago maitransmit ang article of impeachment sa Senado. Katwiran ni Ridon, kung mali ang direct transmittal ng article of impeachment mula Kamara papuntang Senado, ibig daw palang sabihin ay mali rin ang pagiging proseso sa lahat ng mga naunang impeached official kabilang sina dating Pangulong Erap Estrada at Supreme Court Justice Renato Corona. Di ba? Kasi ganun ang ginagawa mga kababayan. Nung inimpeach si Erap, ang complaint dinaan sa Kamara, pinasa sa Senado. Di ba? Nung inimpeach si Corona, dinaan sa Kamara, ipinasa sa Senado. So bakit ngayon idiniklarang unconstitutional ng Supreme Court na idinaan din naman sa Kamara at pinasa sa Senado? So ibig sabihin daw mga kababayan, kung diniklara daw ng Supreme Court na unconstitutional ang impeachment ni Sara, sumali pala ang impeachment process kina Erap at Corona. 'Di ba? Sabi ni Terry Ridon. Kung ganun pala, mali ang pag-direct transmis- transmittal ah, mula Congress to Senate, eh ganun naman ang ginawa kay Corona at kay Erap noon. Di ba? Babasagin nito ang lahat ng mga impeachment complaint ng mga nagdaang panahon. Di ba? So ibig sabihin, kung hindi pala tama ang proseso sa pag-impeach kay Sara or pag-complain, so ibig sabihin, mali pala si Corona, ang pag-impeach kay Corona at kay Erap. So mananagot ang mga senador at kongresista nito noon. Di ba? Ngayon, mga taga-Supreme Court, sagutin ninyo.
Di ba? Sagutin ninyo Supreme Court. Kung mali ang proseso, kaya diniklara ninyo na unconstitutional. Ano ba ang gusto ng Supreme Court? Daan muna sa Supreme Court bago dadaan sa Kamara, bago ihatid sa Senado? Eh bakit kay Erap at kay Corona? Congress lang naman, diretso sa Senado, impeach sila. Tapos binasa, oh, nagdidibate, kinakalkal ang mga ebidensya. Bakit kay Sara wala nang kalkalan? Yeah? Bakit kay Sara wala nang ebidensyang binuksan, diretsong dismiss? New rules daw po ng Constitution yan. Wow! Pilipino ako, nagugulat po ako. Sino po ang may gawa ng bagong constitution na yan, na binago na pala ang rules? Hindi ko po alam. Hindi ko po alam mga kababayan. Tanungin nga po natin, sino po mga abogado or mga senador dyan o mga kongresista na nabago na daw po pala ang rule? Na hindi na daw pala pwedeng mag-direct sa Congress. <clears throat> Si Leonen po, sabi ni Pilipino ako. Hala, may ganun na pala? Bakit hindi nila in-inform yung Kongreso at Senado? Bakit binago na pala? Eh kung ganon, binago na pala ang uh, rules na mali ang direct transmittal from Congress to Senate about impeachment complaint, eh di sana pinaalam to kay Erap at kay Corona kasi nasisira po ang buhay nila dahil doon. Sirang-sira, pati pamilya nila. Sabi nga ni Corona, wala akong ninakaw, wala akong ginawang masama. Hanggang sa namatay siya. Eh di pwede pala magreklamo ang kampo ni Erap dito at kampo ni Corona. Kung ganon, binago na pala. Di ba? Mga kababayan, oh, kahit sabihin natin ilang taon na yung nakalipas, eh yung missing sabungero nga, four years nang nakalipas, binuksan pa ngayon, buhay pa rin eh. Yung kaso nga ni Quiboloy, ang tagal-tagal ng i-final yan, binuksan ulit, nakulong si Quiboloy eh. So ibig sabihin, pwede pa palang mag-file ng complaint ang mga Estrada nito, si Jinggoy, si J B Ejercito at ang pamilyang Estrada at ang pamilya ni Corona na kung bakit kay Sara iba at bakit sa amin iba. Yeah. Kung bago na pala ang rules. So ibig sabihin, pwede pala nating linisin ang pangalan ni Erap at pangalan ni Renato Corona. <clears throat> Di ba? Naku po, mga kababayan. Eh kung sino man po ang nagpa-impeach kay Erap noon, at kung sino man po ang nagpa-impeach kay Corona noon, kung buhay pa man sila, pwede pala silang makasuhan ngayon.
Di ba? Nako, kung ganyan pala ang mangyari, antayin natin ang reaksyon ni Jinggoy Estrada at ni J B Ejercito dito. <clears throat> Di ba? Yan ang mahirap mga kababayan, nabubutasan sila dito eh. Bakit? Kasi may mga naunang impeach, na impeach eh, bago si Sara. Hindi naman to kauna-unahang pangyayari mga kababayan na si Sara ang i-impeach. Na-impeach na kasi si Corona at si Erap. So kung mali pala ang proseso sa ginawa ngayon na pagpapa-impeach kay Sara, eh same lang naman ang process sa pag-impeach kay Corona at kay Erap. So kung bago na pala, bakit hindi in-inform si Erap at ang pamilya ni Erap at pamilya ni Corona? Kasi sirang-sira ang pangalan nila, oh. Di ba? Sirang-sira ang pangalan nila. Alam mo ba si Corona? Namatay yun dahil sa kaka, kahihiyan at stress. Alam nyo ba si Erap? Lahat ng ari-arian niya. Ah, sira, ultimo mansyon niya sa Boracay, pulbo. Di ba? Ah. E di sana, mag, may reaksyon. Antayin natin ang reaksyon ni Jinggoy Estrada at ni J B Ejercito at pamilyang Estrada, pamilyang Corona nito. Kasi bago na pala eh. Mali ang proseso. Kaya nga tama ang sabi ni Representative Terry Ridon. Di ba? Ah, babasagin nito ang lahat ng mga impeachment complaint ng mga nagdaang panahon. Di ba? Mm. Katwiran ni Ridon kung mali ang direct transmittal ng articles of impeachment mula Congress papuntang Senate, ibig daw sabihin ay mali rin ang pagproseso sa lahat ng naunang impeachment kay Corona, kay Erap, kabilang uh, di ba, si Corona at si Erap. Si Erap noong two thousand one at si Just, Chief Justice uh, Renato Corona noong two thousand eleven. Di ba? Yun ang problema, mga kababayan. Kaya ngayon, mga D D S, baka magulat kayo nito. Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, antayin ninyo pag taong bayan na ang magrereklamo. Sa totoo lang, wala na akong tiwala sa Supreme Court ng ating bansa. Kaya nga dapat lang si Duterte mabulok na doon. Huwag nyo nang pauwiin. Kasi kung nandito lang yan, tatlo, dalawang araw, house arrest lang yan. Tapos pag na-presidente si Sara, pardon, linis pangalan. Di ba? Ah, Diyos mio Marimar. Tignan nyo, basahin natin ang mga comment dito. Oh, pwede pa mag-refile next year ng impeachment kaya mas ma, ah, masamang loob ko sa ginawa ng Senado at Supreme Court. Bakit kayo ganyan?
Kaya utang na loob ang pinairal ninyo. Kay Erap at Corona ang mali nila. Wala silang twelve appointed uh, Supreme Court. <laughs> Paulit-ulit na lang ganyan kalakalan pag appointed ng presidente ang maghukom, judge ng uh, Supreme Court at kasabwat ng mga senador, kaya magnakaw at magnakaw lang nang hindi naman kayo makukulong. Paano ba naman kasi? Ah? Paano ba naman kasi? Kaya pala ang lakas ng loob ni Digong na dito sa Pilipinas litisin, dito sa Pilipinas gawin, kasi hawak niya sa liig lahat. Buti na lang sinuko sa Netherlands. Oh. Ay, paano yan? Hmm. Buti na lang isinuko sa Netherlands. Eh, kung hindi, di nga nga. Oh. Speaking of Digong sa Netherlands, oh, ito. Dugtong natin mga kababayan. Mm. Kaya pala kampante itong si Digong na dito sa Pilipinas litisin at hindi siya natatakot, makipagpatayan daw siya sa I C C, hindi daw siya mak- ma- makulong, bright daw siya, kitoy-kituyin <laughs> lang daw niya. Kaya Ma'am Susan Vergara, naalala nyo, sabi ni Digong, kitoy-kituyin ko kayo. Hindi kayo manalo sa akin kahit pumunta kayo dito, bright to. Ah, gaganunin ko lang kayo, kitoy-kitoyin ko kayo. Sabing ganon. Eh ngayon, nandun sa I C C, asan yung kitoy-kitoy mo? Mamamatay ka na, tanga. Yeah? Oo, isang utot mo na lang, mamamatay ka na, Digong. Mm. So ito mga kababayan, kaya pala ang lakas ng loob. So ito, ah, pakinggan ninyo mga kababayan, ang labanan. Ha? Laban ng Kaufman <laughs> at Harry Roque. So ito na nga, laban ng Kaufman at Harry Roque. Speaking of kitoy-kituyin ni Digong, ah, buti na lang nandoon ah, sa Netherlands, nakulong itong si Digong. Kasi kung dito sa Pilipinas ay putang ina, mga kababayan, walang mangyayari. Oh, ito, ah, mga kababayan, basahin ko sa People's Tonight. Nagbabanggaan si, si Harry Roque at si Kaufman, abogado ni Digong. Ito. Tinawag ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court or I C C na crazy scheme. Ah, kabaliwan daw or scam, ah, crazy scheme. Oh, ang mungkahi ni Attorney Harry Roque na magsampa ng legal action sa ilalim ng Dutch law upang kwestiyonin ang pagkakulong ni Duterte sa The Hague, Netherlands. Mm. Tinawag ni Kaufman, mga kababayan, na kabaliwan or scam. <clears throat> Yeah, kabaliwang ano to, mungkahi ni Harry Roque. Bakit? Paliwanag ni Kaufman, kailangan sangkot ang Netherlands sa anumang hiling na mapalaya ang isang individual mula sa kustodiya ng I C C dahil kailanganin ng pinalayang individual na dumaan sa teritoryo ng Netherlands bago pumunta sa bansa kung saan ito isi, uh, isa sa ilalim sa house arrest.